Ang ibabahagi ko po mga igan ay base sa aking kasaysayan sa Facebook. Nagsimula po ako noong August two thousand twenty-two. Naging masipag at masigasig po ako sa pag-upload ng video. Halos napabayaan ko na po ang aking trabaho bilang isang mekaniko. Akala ko po nung una kasi mas malaki ang kikitain ko sa Facebook kung sisikat po ako. Nung una po, maganda, maganda naman. Na-monetize po ako sa Star, sa Reels, at sa Stream Ads naman po, lumagpas na po ako ng sixty thousand minutes views. Kaso lang po, hindi ko po agad na set up. Kinabukasan po, bumagsak na po ang agad ang aking stream ads. Ah, pinipilit ko pong habulin pero hindi ko na po mahabol kasi mas malaki po ang binabawas kaysa dinadagdag sa stream ads. Tapos dumating na po ang maraming violation sa Facebook at tinamaan po ang maraming content creator at kasama na rin po ako doon. Nahold po ang aking mga star, reels, at ang stream ads ko po ay patuloy pong bumababa. Dahil ako po nga po ay isang sikat na vlogger ng Gabaldon dito po sa aming lugar, hindi ko po magawang tumigil sapagkat marami pong nagmamahal sa aking mga supporter. Halos napabayaan ko na po ang aking YouTube channel dahil, dahil ang akala ko mas maganda at mas madali sa Facebook kaysa sa YouTube. Subalit, napakarami po palang violation sa Facebook. Ano-ano po ba ang mga ito? Watermark, copyright, music, lamay sa patay, batang menor de edad, nakahubad, alak at sigarilyo, magsalta ng pangit, mag-share ng video na may violation, mga matutulis na bagay, mag-send ng malalaking sticker, sumayaw ng di kanais-nais, apoy na walang pinagagamitan, follow to follow, at mag-comment ng di kanais-nais. At ang pinakamatindi pong violation ay ang flag for behavior o pag-click ng ads. Pwede kang ma-dismonetize. Hanggang dito lamang po ang aking mensahe. Lubos na gumagalang, Philip Lucas Alitataw po. Maraming salamat sa inyo lahat, mga igan.